Good morning. Good morning, good morning, good morning everyone. Welcome to my, to my vlog, MamaLits Vlog. Andito kami sa ano, Pekan Ampang, Jalan Pekan Ampang. Ito ang ano, wet market na tinatawag nila. Doon sa loob, guys.
Tawan
Ayan, so dito kami naglalakad papuntang train station. Train station kami. Naglalakad kami dito sa Jalan Pekan Ampang, Pasar M P E J. Ayan na. Ayan. Morning market yan, oh. Diyan sa loob.
Kaya yan sa inuban na diyan.
Ha?
Inuban na diyan anak.
Oo nga, mala, inuba na. Padagitan samat. Myanmar. Yan, oh. Madilim-dilim pa, guys. Ayan. Madilim. Ang time is six thirty. Madilim pa dito. Ayan, oh. Pag six thirty A M, madilim pa dito, guys. Ayan, oh. Papunta kami sa L R T Ampang. Doon kami sasakay. Papuntang, siya pupuntang Masjid Jamek. Ako naman is Plaza Rakyat. Uh, tapos, ako magbabas na ako. Siya din mag-L R T sa ibang L R T. Olo, madilim na, guys. Buti na lang may street light dyan, oh. Palagi may maraming street light dito. Yan, oh. Ang dilim-dilim, guys. Kumusta ang morning natin? Today is Wednesday morning. Ayan, oh. Pundok Police. May police dyan. Kaya nakasarado. <laughs> Sumilip-silip lang. Ayan, oh. Ang dilim talaga, oh. Ang dilim-dilim pa. Madilim pa ang umaga. Ayan, oh. Ayan si Kuni, oh. Ang laki-laki ng bag niya. Ano kaya ang laman ng bag niya? <laughs> Ang laki-laki.
Ganyan ang
Ay na. Yung ano, alam, madilim, hindi na makita. Yung light lang ang nakikita. Oh. <laughs> Ayan. Ganito kami dito. Ganito ang buhay namin dito. Part-time O F W. Yan, oh.
Lakad dito, lakad dito kasi wala kaming sasakyan. <laughs> So, naglalakad lang ako. Lakad dito, lakad doon. Kasi ayaw namin mag-grab o mag-taxi. Sayang. Sayang lang ang grab or taxi. Morning! <laughs> Yan ang mga estudyante, kumakain sila. <laughs> Mga bata. Buti pa yung mga bata, nag-good morning sila. Nag kumakain sila habang naglalakad. <laughs> Ayan o. Oh.
Late nagising yan, kaya
<laughs> Late nagising kaya ayan, naglalakad. Ayun, may natutulog na pusa doon guys. Ah. Ayan. <laughs> ah, nag dumaan kami dito sa ano na parking. Parking ng
yan, maliwanag na
Bandar, ayan, ng M R T. L R T pala. Ayan o. Maliwanag dito. Ay, oo na ba yung naabutan ta dito? Nagpalingkin sa. Yan o, may bit-bit siya. <laughs> Lakad-lakad lang kami. Ganito ang aming buhay. Lakad dito, lakad doon. Kasi wala kaming sasakyan. Yan o. Lumalaki na lang ang mga legs namin sa kalalakad. <laughs> Tapos sumasakit mga baywang. <laughs> Tumatanda na eh. <laughs> Sumasakit ang mga baywang, lumalaki ang mga legs sa kalalakad. <laughs> Ano? Ganito ang aming buhay. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang. Kasi wala tayong pera pag nakaupo lang. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Ano. Ayan, malapit na tayo sa ano, L R T. Lapit na tayo sa L R T. Train station. Ayan oh. Madilim pa. Buti na lang maraming light. Street light. Kaya maliwanag. Ayan oh, tingnan nyo. Ang daming street light dito. Ayan oh. Maliwanag na maliwanag. Pero madilim pa, guys. Dilim-dilim pa. Ayan. Ayan oh. So, malapit na kami sa L R T, guys. So, dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to.
Maraming salamat. Sana ay panoorin nyo ang aking mga upload. Please like, comment, and share. At kung hindi man kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, MamaLits Vlog. Thank you. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye. God bless.